And May twenty-one, twenty twenty-four. Pangatlong sampa ni Jhia.
Tara, be.
Hmm.
Tara.
Yabang oh. Mahangkas pa. <laughs>
Ayoko. J P kasi.
Dahan-dahan lang naka. Sasabihin ko sa inyo, hindi biro ang pagmumotor. Masarap lang yan sa una.
Ay, buka.
Eh, nakababa pa kaya yung ano.
Ah.
Ah. Yamaha Mio Gear. Oo, oo, oo. Kinak kinakabahan ako sa <laughs> Kala ko, kala ko sasakay mo na yung kalabaw eh.
Parang ang didiretso.
Ay, baka pala, ano ba, kalabaw na kalabaw.
Tara. Ayoko. Dito kami. Tara, kaya ta.
Huwag na. Mamaya, ma... Damay mo pa si J P. Yabang. Haba kasi ng paa ni J eh. Hmm, hindi na si signal light.
Ayoko.
Dapat lagi, dapat lagi ka magsisignal light. Kung saan ang direction mo, hindi, sanayin mo.
Wala naman, wala naman tricycle.
Kung saan ang direction mo, doon ang signal light mo. Hindi yung sa kanan ka, sa kaliwa ka.
Dito, ganun.
O, pag kanan ka, kanan.
Ito.
Oo. Tapos titingin ka lagi sa...
Hanggat hindi pa ako straight sa gitna, naka-signal light ako naka.
Basta, basta once nagagalaw ka, basta kung magbabago ka ng ano, titingin ka lang sa side mirror mo. Tapos kung kakaliwa ka o kakanan ka, magsisignal light ka. Lagi kang titingin bago ka umano. O, di ba? Kasi para alam ng sa likuran mo kung saan ang position mo, kung saan ka pupunta.
Mag-ikot akong gano'n, signal light ako.
Kung sa pakanan ka, di mag-signal ka sa kanan nga, tingin ka muna sa side mirror mo bago ka lumiko. O. Ay, ayusin mo yung signal side mirror mo, yung makikita mo yung sa likuran mo. Dapat nakikita mo ako. Ayan. O. Ayan. Bago ka magpatakbo, tingin ka muna sa kaliwa mo kung baka mamaya may tumatakbo si Flash Elorde. <laughs> O, sige.
Lala, yan, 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 yan. Nag-change, nag-change lane. No? J P, halika na. J P, dito ka nga, halika. J P, pag malaki na yan, magmumotor din yan.
Oh.
Oo. Pag marunong na talaga kayo, biyasa, biyasa na kayo, kukuha, kukuha tayo ng student permit nyo.
Marunong na ako. Hindi na ako sa labas.